Umarangkada na ang tatlong araw na transport strike ng grupong Piston bilang protesta sa napipintong deadline ng franchise consolidation sa ilalim ng P U V Modernization Program sa December thirty-one. Sa Maynila, ilang driver at operator ang hindi na namasada sa kanilang mga ruta. Nakiisa rin sa tigil pasada ang mga tsuper sa Quezon City. Pero may bumiyahe muna or pero bumiyahe muna ang ilan sa kanila kaninang umaga para may konting kitain pambili raw ng pagkain. Sa ilang bahagi ng Metro Manila, hindi ramdam ang tigil pasada. Gaya sa Fairview, Quezon City at Taft Avenue sa Maynila kung saan maraming jeep pa rin na ang namasada. Bukod sa hindi raw sila inabisuhan na sumali sa strike, nanghihinayang din daw sila sa mawawalang kita sa hindi pagpasada. At kaugnay po ng tatlong araw na nationwide transport strike ng Piston laban sa P U V modernization, kasama natin dito sa studio si Celine Pialago, ang tagapagsalita ng L T F R B. Thank you for joining us, Celine.
Magandang araw, ma'am. Magandang araw at masaya po akong makita ka ulit, ma'am.
Oo nga, after several years. And from M M D A, ngayon ay L T F R B ka na.
Yes, ma'am. Two years po. Yes, ma'am.
Okay, maaga pero kumusta ang uh, assessment ninyo dito sa unang uh, araw ng tigil pasada ng Piston?
Maaga pong nag-ikot ang ating Chairman Guadiz kanina, ma'am. Una po niyang inikot ang Commonwealth dahil isa po yun sa maaapektuhang ruta.
Mm-hmm.
Pumunta rin po siya sa may Balintawak, sa Welcome Rotonda at dumiretso po ng Pasig sa bagong opisina po ng M M D A para po sa strike briefing na inihanda po ni M M D A Chairman Artes.
Mm-hmm.
So far, ma'am, ang mga assets po na nakadeploy ay six hundred eighty-six. Pero ma'am, ang nagamit lang po ay sixty-six na government vehicles as of uh, eleven in the morning, ma'am.
Hmm. So, ibig sabihin, ay, kokonti lang ang sumali.
Ma'am, actually po, ang nakita po natin sa monitoring, normal foot traffic po every rush hour ang assessment po natin kaninang umaga.
Mm-hmm.
So kahit po ganun pa man, nag-deploy pa rin po ng mga government vehicles para ma-cater na rin po yung regular foot traffic na yon tuwing umaga.
Pero ito, magtatagal pa ng three days. Kung ganito yung first day, paano ang tugon or naiba ba ang plano ng pagtugon ng L T F R B dito sa strike?
Actually, ma'am, kanina pa po nakikiusap ang ating Chairman Guadiz na makipagpulong po o dialogo ang uh, Piston sa kanyang opisina. In fact, meron po silang pag-uusap na magkikita po sila mamayang hapon at yun po ang inaantay niya ang kanyang confirmation po mula sa Piston. Ngayon, ma'am, kung magtutuloy-tuloy po ang uh, tigil pasada, same preparation pa din po. In fact po, uh, buo po ang mga ahensya kanina sa M M D A Metro Base kasama po ang P N P, M M D A, ilan pong representatives ng local government units at L T F R B para po same preparation pa rin po ang gagawin on the second and third day kung sakali man po magtuloy-tuloy po ito, Ma'am Cheryl.
Mm. Okay, ang Iginiit naman ng Piston, kinlaro nila yan, na hindi sila tutol sa modernization. Pero ang tinututulan nila, ang ayaw daw nila, ay yung pilitin sila na sumali sa kooperatiba at bumili ng minibus. Ano ba ang tugon dito? Ito ba ay pwedeng maayos dun sa base sa hinihiling nila, nakagustuhan?
Well, ma'am, isa po sa paglilinaw, December thirty-one po ang deadline for consolidation. Yes, ma'am.
Consolidation, oo.
Pag nag-consolidate po, napakadami pong requirements. Pero sinimplihan na po ng L T F R B ang requirements. Ang kailangan na lang po ay ang petition for consolidation para po tuluyan pa rin silang makabiyahe on January one, twenty twenty-four hanggang sa mga susunod po na araw.
Mm-mm.
Pangalawa, ma'am, hindi po sapilitan ang pagbili po ng modernized jeepneys.
Mm-mm.
Kasi, ma'am, nanindigan po ang ating L T F R B chairman, as long as roadworthy po ang inyong mga jeepneys, makakabiyahe pa rin po kayo.
Okay. But eventually, pag hindi na, wala na silang choice.
Pag hindi po talaga roadworthy, madam, no? So, kaya po kailangan sumailalim sa isang kooperatiba dahil, ma'am, ang cooperative po ang magmamanage ng fleet. Kasi, ma'am, pag individual driver ka lang, mag-aagawan po sa ruta. Yan po ang sistema ngayon, ma'am, eh.
Oh, oo.
Pero po pag meron pong kooperatiba, meron pong magmamanage ng fleet. At kung sakasakali nga po, ma'am, na mapunta doon sa sinasabi po ninyo na talagang hindi na maging roadworthy ang mga sasakyan, for financial, uh, assessment po and financial management, mainam po na may korporasyon o kooperatiba.
Ngayon, okay, malapit na ang December thirty-one. Wala na extension yan. Final na ba yung December thirty-one?
Yes, ma'am. Final na po yung December thirty-one. Wala pa naman pong, uh, utos na ibinababa para po ito ay ma-extend.
Extend.
Pero ma'am, isang example lang po kung may sapat pang oras. Ano? Isang ruta, ma'am, merong fifty na authorized units na maaaring, uh, dumaan doon. forty lang po ang nag-consolidate on or before December thirty-one. So may sampu po na hindi po talaga sumali.
Hmm.
At kahit po lumagpas na po ang January one, hindi pa rin po talaga sila nag-consolidate. Ang tanong, makakabiyahe pa po ba yung sampu?
Yes, oo.
Yung sampu na po yun, ma'am, ay makakapabiyahe, makakabiyahe pa rin para po ma-fill in yung fifty po na allowed na jeepneys doon sa particular po na ruta na yon. Siyempre, ma'am, ayaw po natin magkaroon ng crisis sa public transport, lalo na po sa mga jeepneys. So, pag may deficit, ma'am, kailangan pong punuan yon. Pero, ma'am, ang tanong, eh napunuan na yung fifty na allowed, ano na po ang mangyayari doon sa sampu na ayaw talagang maging parte ng P U V M P or ayaw talagang mag-consolidate?
Mm. Mm-hmm. Mm. Mm.
Dalawang bagay, ma'am. Una, mag-aantay po tayo ng panibagong resolution o panibagong kautusan po kung ano po ang gagawin doon sa talagang ayaw mag-consolidate, kung meron man pong bababang bagong resolution, ma'am. Or pangalawa, ma'am, sasailalim na po sila sa social support program ng L T F R B under DOLE or TESDA.
Anong mga support yon?
Meron po, ma'am, mga, ah, scholar super program at meron din pong un-, entrepreneur program kung saan po binibigyan po sila ng pagkakataong, ah, mamulat sa ibang kakayanan kung hindi na po sila mamamasada.
Ah.
Okay. So, uh, kailangan talaga ay may maging bahagi sila ng isang kooperatiba. Wala silang choice.
Napakainam, ma'am. Sana, ma'am, kahit consolidation po muna as initial step para po bigyang daan po nila ang gobyerno, ma'am, na makita yung kanilang mga units kung ito po ba ay roadworthy, alinsunod po sa patakaran ng Land Transportation Office.
Oo. So again, sabi mo nga ay mamayang hapon ay inaasahang magkakaroon ng dialogo between yung mga nag-strike at kay uh, Chairman Guadiz.
Tama po, ma'am. Si Chairman Guadiz na po mismo ang uh, nagboluntaryo po sa Piston na siya po ang pupunta sa may monumento at uh, yun po ang nakaschedule sa kanila. Siya po mismo ang pupunta para po pakiusapan na instead po ibuhos ang las-, lakas at resources po para sa susunod pang tigil pasada ay makapag-usap po sila.
At siguro yung assurance na lang natin sa publiko, no? Sabi nyo nga ay sixty-six lang naman yung nagamit.
Yes po.
Well, we don't know yet until later, ano?
Yes, ma'am.
At hanggang sa mga susunod na araw, ano ang uh, mensahe natin sa mga commuter?
Tama, ma'am. Para po sa ating mga commuters, makakaasa po kayo na ang L T F R B ay nakikipagtulungan sa local, local government units, M M D A, P N P, J T F N C R. Sinisiguro po natin na yung same figures po na dineploy po para magbigay ng libreng sakay ay mananatili po. In fact, baka po madagdagan pa para lang po siguraduhin na hindi po sila maaabala.
Maraming salamat for coming to the studio.
Thank you, ma'am. Thank you, ma'am.
Um, uh, Celine Pialago, ang tagapagsalita po ng L T F R B. Sariwang balita ba ang hanap mo? Simple lang. I-click mo na ang subscribe button at ang notification bell para lagi kang updated sa mga balitang dapat mong malaman.